Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamaawain, ang pinakamahabagin. Mga kapatid sa pananampalataya, ang pagsunod sa kautusan ni Allah, Tā'atullāh, ay tanda ng tunay na iman o pananampalataya. Ngunit marami sa atin ang nakakalimot, marami ang nakakarinig ng utos ng Quran, ngunit tinalikuran ito. Sabi ni Allah sa Quran, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ. At sinuman ang sumuway kay Allah at sa kanyang sugo, at lumabag sa kanyang mga hangganan, siya ay ipapasok niya sa apoy na walang hanggan, at sa kanya ay may nakahandang mapanghamak na parusa. Mga kapatid, ito ay malinaw na babala. Ang pagsuway kay Allah ay may kaparusahan, ngunit si Allah sa kanyang awa ay laging nagbibigay ng pag-asa. Qul ya ibadi ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aking mga alipin na lumampas sa kanilang sarili, huwag kayong mawala ng pag-asa sa awa ni Allah. Katotohanan, si Allah ay nagpapatawad ng lahat ng kasalanan. Kapatid, kahit nagkamali tayo, kahit naligaw tayo ng landas, ang awa ni Allah Rahmatullah ay laging bukas. Ang tunay na mananampalataya ay yaong kapag narinig ang utos ni Allah ay nagsasabi, Sami'na wa ata'na. Narinig namin at kami ay sumusunod. Ito ang dapat nating maging paninindigan. Ang pagsunod ta'a kay Allah ay daan sa tagumpay at ang pagsuway, masiya, ay daan sa kapahamakan. Sa araw ng paghuhukom, Yawm al-Qiyamah, ang bawat isa sa atin ay haharap kay Allah at doon walang makatakas sa kanyang hustisya. Kaya mga kapatid, habang may oras pa, magsisi tayo, tawba, sundin natin ang kanyang mga kautusan at huwag tayong mawala ng pag-asa sa kanyang awa. Magsisi, sumunod at huwag mawala ng pag-asa sa awa ni Allah. Wa Assalāmu ‘Alaykum wa Raḥmatullāhi wa Barakātuh. Gusto